Para po sa mga kabaro natin na gustong magtrabaho sa Japan bilang isang butcher sa isang meat processing plant, ito po ang isang agency na nag-hire ngayon ng mga butcher para makapagtrabaho sa meat processing plant. So, hindi lang po sila nag-hire ng mga factory workers, no? Nag-hire din po ang agency na ito ng construction, scaffolding for male, poultry workers para sa mga babae, machining para sa mga lalaki, industrial packaging, again para sa lalaki, metal press, ganun din para sa mga lalaki, and iron works. Ang age limit po para sa mga babae is 20 to 30 years old. Ang height limit is 5'1 or 155 centimeters. Urgent hiring po ang mga job category na ito for October, November, and December. So hopefully next year, pag natanggap kayo, ay makarating na kayo dito sa Japan. So ito po ay para sa mga kabaro nating lalaki na may 160 cm and above ang height. Ang kanilang qualification ay positive attitude, male 20 to 30 years old, at least high school graduate or senior high school graduate, at yung mga ALS graduate, pwede rin po kayong mag-apply. Para po sa may mga late registered na birth certificate, ang tinatanggap lang po nila ay 1 year. Kailangan nyong umattend ng kanilang orientation seminar, online or face-to-face orientation. Para po sa online orientation, ito po ay ginaganap every Monday, Wednesday, and Friday at 7:15 a.m. Mag-DM lang po kayo sa kanilang FB page with your full name and quote for orientation. Okay, for face-to-face orientation, ito po ang kanilang address. Same lang din po ng araw, Monday, Wednesday, Friday at 7:15 a.m. Ang address po ay sa second floor, Keystone Building, 220 Senator Gil Puyat Avenue, Makati City. At bawal din po ang may tattoo. Ano pang hinihintay nyo, mga kababayan, i-DM nyo na ang PhilAsia Human Resources or pwede po kayong magpunta dun sa kanilang office na sinabi natin kanina.